Mga idol, nandito na naman po kami. Kami po ay nagpapagamot. Yung po mga kasama ko, nandito na naman po kami sa gamutan. Ito po, mayroon po ditong palaisdaan. Oh, ganda po. Ano mga idol, oh. Ganda po dito. Ito po ang bahay ng maggagamot. Ayan. Po, may alagang kalapati dito. Yun, kalapati. Ito po ang palaisdaan nila. Yan, ganda. Po. Palaisdaan, ganda. Dami pong isda riyan. Ano, mga idol. Maraming salamat po, mga idol.